Serbisyong may extra love and extra care. Mga salitang laging nasa puso at isip ng bawat isang angel in red vest sa tuwing nagbibigay ng serbisyo sa mga kapuspalad nating mga kababayan na naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod, hindi naghahanap ng papuri pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang AngelsInRedVests ang kwento kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng serbisyo ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Duran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Artemio Bautista at ang kanyang hindi matatawarang paglilingkod bilang isang social worker. Destiny. Dito inilalarawan ni Art ang kanyang karera bilang isang social worker sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kwento niya, hindi niya pinangarap ang maging isang social worker. Pagdodrawing ang kanyang hilig. Kaya naman, nang siya ay magkokolehiyo na, fine arts ang kanyang nais na kuning kurso sa Mindanao State University. Nagmula sa isang pamilya ng mga sundalo, kaya't hindi inaasahan na ang pagiging isang social worker ang magiging takbo ng kanyang career.
In our family, walang social worker sa family. And then, mga teachers kasi yung aking mga kapatid. Mga kapatid ko, sundalo. Tapos yung lolo ko sundalo, yung tatay ko sundalo. When I decided na gustong sumunod sa kanila, sabi ng father ko is that tama na kaming sakripisyo. So, maghanap ka anak ng ibang kurso. Interested kasi ako dati ng fine arts. Talagang yun talaga yung pinaka-dream-dream ko sa buhay. Kaya lang, alam mo naman ang mga farmers sa Mindanao dati, walang mga puhunan, mahirap ang buhay. So, I decided na magkuhan na lang ako. Kaya wala namang sa MSU kasi, wala namang fine arts. So, ang ginawa ko, pumunta ako sa engineering, civil engineering. Late naman ako. So, I decided to enroll muna ng Bachelor of Arts. And then, noong nag-aaral na ako, nag-iisip ako kung paano, anong gagawin ko sa buhay ko.
Itinakda marahil sa pagtulong sa kapwa ang buhay ni Art dahil hindi man niya naisin na maging isang sundalo ay sa pagkakawang gawa pa rin siya dinala ng tadhana.
Nandun kami sa taas, overlooking yung Marawi City. And then, isa sa mga puno nandun ako, parang nagtatanong ako sa Lord na, anong kurso yung gusto kong, anong magandang kurso ang kukunin ko? During those times, may isa akong kapatiran, may isang kapatiran kasama ko sa church. Yun, nagkuhan siya sa akin. Sabi niya, "Brad, gusto mo bang maging tagapagtanggol ng mahihirap?" Yun po yung nag-strike sa akin. Sabi ko, may kurso bang tagapagtanggol ng mahirap? O maliban sa military kasi, yun yung iniisip ko eh. Maliban sa military, wala namang tagapagtanggol. Sabi niya, meron. Ano yun? Sabi ko, social work. Sabi ko. Kasi ganito yan, ini-explain niya about community organizing, palakasin mo yung mga kapangyarihan ng mamamayan, tipong gano'n. So doon ako na-encourage, ma'am. Meron ba palang kursong gano'n? So I've decided, hindi ko naman alam na yung palang dean ng social work sa MSU ay tito niya.
Ah.
So, sa madaling salita, napaka-smooth yung transfer ko mula sa dati kong kurso papunta sa Bachelor of Science in Social Work. So, yun yung naging paraan bakit ako na-enroll sa social work. Pero maniwala ka sa hindi, ma'am, ang social work ay napamahal lang sa akin nung third year na ako.
At ito na nga ang naging simula ng pagtulong ni Art sa mga taong nangangailangan ng pagkalinga ng mga kapuspalad.
Ganito pala kaganda yung social work. Ganito pala yung kapag maging social work ka, totoo pala na kuan ka, yung makakatulong ka sa taong bayan. Kasi during those times, nung mag-field practice ako sa Iligan, yung barangay po na na-assign sa akin, na timing naman na tinamaan ng disaster. Na timing siya na tinamaan.
Ah.
So during those times, sabi ng supervisor ko, "Ma'am," sabi ko, "anong gagawin natin?" Sabi niya, mag-draft ka sa kanya ng proposal at i-endorse natin. So, bilang estudyante, di ba, gusto mo talaga yung magsulat, ganyan.
Oo.
So, magpakitang gilas, yan. So, nag-draft ako ng proposal. Noong isubmit niya doon sa Iligan City, in-approve ngayon, ma'am. So, that's the first time talaga na proposal kong ginawa na in-approve ng isang city social welfare officer.
Wow.
So, doon ko nakita na, uy, ganito pala yung social work. So, yun na yun. Yung pagbalik ko doon sa university, napamahal na sa akin yung social work profession. Sabi ko, and that's the time na nasabi ko, Truly, God predestined me to be a social worker. Yun na yun, napamahal na sa akin.
Wow.
Nagkaroon ako ng scholarship during those times. Kasi inayos ko na eh, makakuha na ako. Kumbaga, inayos ko na yung pag-aaral ko. Ganun. Doon na ako nagkaroon ng scholarship sa university.
Taong 1993 nang makapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Social Work si Art at matapos ang 3 taon ay nagtuloy-tuloy na ang kanyang karera bilang isang social worker.
Hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko bilang social worker yung pagiging community organizer ko sa aming municipality, the municipality of Wao. Kasi ma'am, yung experience baga na ikaw ay papadala. During those times kasi, I'm working with the Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services. Ang sabi nila CIDSS, wala pang kalahi. CIDSS pa lang siya.
Ah, okay.
Ang nabigyan po ang nag-champion po ng social reform ay yung DSWD, no? Sa panahon yun ni President Ramos. And then, nung i-deploy kami, one-man team kasi per municipality. Isang tao lang. At ang gagawin mo is to facilitate all the resources sa loob para tulungan yung selected barangay. Barangays rather. So yun yung challenging kasi siya na imagine mo ikaw lang mag-isa. Kaya lang, bilang isang social worker, binigyan na tayo ng knowledge noon eh. Papaano ang gagawin. So, yun. Nung na-deploy ako doon sa Municipality of Wao, Lanao del Sur, nag-start ako from the scratch, from the barangay mismo.
Ilang pagsubok man ang dumating, mananatiling matatag at buo ang loob na tatahakin ng isang social worker ang hamon ng buhay. Maiabot lamang ang tulong sa mga kababayang napagkaitan ng magandang kapalaran.
Sa mga kapwa ko social worker na nagsisimula sa DSWD or sa ibang social welfare agencies, tuloy lang kayo kasi kayo yung pag-asa ng ating bayan. Ang social worker ay kaya niyang gumawa ng isang pamilyang maayos, isang pamilyang kaya niyang mag-establish ng isang pamilyang masaya, no? Habang nagtatrabaho. Pero huwag niyong kakalimutan, mga kababayan, yun pong pananampalataya natin sa Panginoon. Huwag niyong kakalimutan yan sa dahilang yan po yung magsisilbing gabay niyo while you are taking Bachelor of Science in Social Work. God bless everyone.
Sa pagkalinga, laging handa. Extra Love and care. Dahil bawat buhay mahalaga. Angels in Red Vests. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.